Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Naway masuportahan niyo po ang aking YouTube channels na Tanayan. For today's videos natin guys. Ayun guys, titingnan na natin yung kung saan nilagay yung mga lupa at saka mga ano na bato na tinanggal doon na sa ginagawa na
3, 2, 1.
CR. Ayun guys, ang linaw. Linaw guys.
Ginagawa mo.
Tingnan natin guys kung saan nilagay yung mga nila guys.
Ginagawa mo. Wow!
Ayun guys, dito pala nila nilagay guys yung mga tinambak guys. Para daw hindi masyado ano yung lupa, bumaba. Ayan, dito nilagay guys. Yung mga bato-bato, ayan. Tapos yung mga ano, ayan o. Ayan, dito nilagay ang lupa guys. Ayan guys. Kita nyo guys. Para tsaka hindi masyado maputik. Ayan. Guys, oh. Ayan. Mula doon guys. Tambak guys. Hanggang dito. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Yan ang lagay guys na ano. Ayan guys. Dito tinambak ng tinambak guys para hindi masyado maputik. Hindi bumaba ng bumaba yung lupa. Ayan. Kaya tinambakan ng tinambakan po dito. Ayan guys. Yun oh. Kaya guys, makikita nyo guys, yan. Maraming maraming bato. Tapos may lupa pa. Ayan. Dito tinambak lahat guys. Ayan guys. Ayan guys, dami-dami ng guys oh. Bato at lupa guys. Dito nilagay guys para hindi bumaba yung lupa at hindi maputik guys. Ayan guys.
Yan guys, para ano rin din na hindi mabaha, ayan. Tinambakan. Ayan guys. Naway nagustuhan yung mga videos ko guys, and God bless you all guys. Thank you.